Magandang araw mga kaibigan, ngayon tayo maglalakbay sa isang pook na puno ng kasaysayan at nagbibigay pugay sa ating pambansang bayani. Tara, samahan niyo ako sa pagtuklas sa kaharian ng kasaysayan dito sa Rizal Shrine, Dapitan City, kung saan ipinadala si Doctor Jose Rizal dahil sa kanyang pagtanggol sa kanyang mga ideal. Pero bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, batiin ko muna ng maligayang kaarawan si John Mark Rabanes na nagdiriwang noong ika twenty-eight ng Disyembre. Binabati ko rin ng magandang buhay si S K Kagawad Dexter Puli ng Misamis Oriental. At binabati ko rin ng magandang buhay si John Michael Cabalquinto. At sa pagpapatuloy ng ating makasaysayang kwento, narito ang video, panoorin natin. Sa pintuan ng Rizal Shrine, makikita ang makasaysayang bahay na nagsisilbing testigo sa yugto ng buhay ni Rizal sa Dapitan. Ang orihinal na estruktura ay isang munting bahay na masasaksihan natin sa paglalakbay na ito. Ang Rizal Shrine sa Dapitan ay isang himlayan na kasaysayan kung saan nakaukit ang mga pagtatagumpay at pagsubok na dinaanan ni Doctor Jose Rizal sa panahon ng kanyang pagtatanghal dito. Sa loob ng Rizal Shrine, mahuhumaling tayo sa orihinal na kagamitan, mga gamit sa pagsusulat at iba't ibang artefakto na naglalarawan ng araw-araw na buhay ni Rizal. Ito ay isang paglalakbay sa kanyang pagganap bilang isang mang-aaral, bayani at artistang lumikha. Ang mga kwarto, kagamitan at mga personal na bagay na narito sa loob ng Rizal Shrine ay nagpapahayag ng kanyang diwa at angking talino. Ang bawat kwarto ay naglalaman ng mga aral at alaala na nagbigay inspirasyon sa marami. Ang Rizal Shrine ay hindi lamang puno ng kasaysayan, kundi pati na rin ng kapayapaan. Ang kagandahan ng kalikasan sa paligid nito ay nagbibigay daan para sa isang makabuluhang pagpapatuloy ng pag-iisip ni Rizal sa kanyang panahon sa Dapitan. Sa paglalakbay natin sa Rizal Shrine sa Dapitan City, nararanasan natin ang paglalakbay sa puso ng ating pambansang bayani. Ito ay isang lugar na hindi lamang nagbibigay daan para sa pag-aaral ng kasaysayan, kundi pati na rin upang hangaan ang kanyang dedikasyon at alab sa pagtatanggol ng kalayaan. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating paglalakbay dito sa Rizal Shrine, Dapitan City. Hanggang sa susunod na pagkakataon, ito ang inyong gabay sa pagtuklas ng makasaysayang pook dito sa Pilipinas na puno ng kwento, kahulugan at pag-asa.